Good morning guys! Ang ganda na po dito sa bulaklak na to at yan ay naglalaglagan na po ang mga bulaklak dito. Ayan. Ang gaganda guys. Have a great Saturday to all. Ayan oh guys, naglalaglagan na yung mga bulaklak dito guys. Napaka-amazing niya, napakaganda niya. Ang daming manok guys. Ayan oh. Ang daming mga manok dito guys na sasabungin. Pero dito po guys, ano yan, alaga po nila yan. Inalagaan lang po yan, yung nakikita po ng tao para po mayroon silang mapanood. Ayan guys. Kapag animal lover ka talaga po, ay magugustuhan mo ang mga iba't ibang klase ng manok. Ayan po. Ayan. Nandito na po yan, imported na po. Imported na po yan dito. Ayan. Hanggang tingin lang po tayo dyan kasi hindi po natin sila pwedeng galawin o pwedeng pakialaman. Ayan. Itong sasabunging manok na to guys, napakaamo niya guys. Ayan. Nagpapabideo pa siya kasama ng mga ibang lahing manok. Ayun. Ayan. Manok festival na po ngayon guys. Tingnan niyo po. Ayan, ayun na po yung may-ari. Ayan. Kaya pala eh. Ayan na po guys. Ito na po yung ating, pagpatuloy po natin ang ating pagbablog. Ayan po yung iba. Ayan. O, breakfast po nila ngayon. Nagpapakain po siya ng mga manok niya. Ito po pala yung may-ari ng mga manok guys. Nandito po, nagpapakain po siya ng mga manok. Ayan. Continue po watching my video guys. Support. And thank you so much sa mga support nyo guys, sa mga thumbs up nyo, sa mga comment nyo. Maraming maraming salamat guys na hindi nyo ako pinabayaan magmula sa una hanggang po sa dulo hanggang ngayon. Thank you, thank you guys. God bless us all. Love you all. Good morning guys. Ayan, habang nanonood po ako ng mga bulaklak po dito dahil ito ay nakakaamo dahil ang dami niyang flowers, ang dami niyang bulaklak na puti guys. Ayan, flower. Ang ganda ng flower na to guys. Oh. Mostly lahat po niyan ay iisang kulay. Yan po ay puting bulaklak. Nagkakalaglagan na nga po sa ground. Pero ang nakaka-amaze po, may mga manok din po dito. Wow. May mga sasabunging manok. Ayan guys, oh. Mag-alaga ng manok para po tayo ay may pang-ulam na tinola. Ayan. Kasi guys, pagka animal lovers ka po, hindi ka po magugutom. Ayan pong maibibigay ng mga manok na to sa ating buhay. Ayan. Kung wala po tayong pang-ulam, ito po yung mga pang-ulam natin sa ewan lang po natin.
Ng papaya. Ayan. Mga amo po nila, ang gaganda po nila. Dahil alaga po sila nung may-ari guys. Ayan. Alaga po sila nung ano. Ang dami pa nila dun, oh. Ayun, oh. Ngayon po pala yung breakfast nila. Nagpapakain yung may-ari nung ano, nung mga manok guys. Ayan. Ayan. Ang gaganda nila, no? Ayan guys. At ito naman po yung bulaklak na pinapanood ko guys. Ayan. At nandito po tayo sa manukan. Ayan. Makikita nyo po guys kung gaano po karami yung manok dito. Ayan. Ayun, no. Kung gaano po karami yung manok dito guys. Sobrang dami ng manok. Ayan. Ang galing nung nag-aalaga ng manok dito guys kasi hindi niya pinapabayaan yung mga alaga niya. So good. It's so amazing. Ayan, dami nila oh. Ang daming manok guys. Ayan. Kuha na tayo guys. Tagi-isa tayo pang tinola. Ayan oh. Ang dami. Sobrang dami ng manok. Na-amaze ako sa mga manok na to guys. Ayan. Okay guys. Thank you for watching. Andun na po silang lahat. Ayan po. Ayan. Thank you for watching my vlog guys. I love you all. Ayan. Ayan na po sila. Ang dami nila. Ayan. Manukan Festival. Ayan guys.